Mga katapang, kakain tayo ng mais. So hindi pa namin to natikman yung mais na tinanim namin. So ako ang unang tumikim nito <laughs> na nasa gitna sa ako ng lupa namin sa kamaisan. <laughs> So tikman natin mais na to. Ano kayang lasa nito? Umpisa natin mga katapang. Wow! Wow! Ang sarap! Ito yung bunga niya. Yung laman. Ito, puti. Sarap nito mga katapang. Pinagpaguran ko to mga katapang, kaya ako yung unang kumakain nito. Kaysa mauna pa yung hindi nagpagod nito ng pagtrabaho. So, ito mga katapang, oh. Sarap. Dapat hindi tulutuin mga katapang kasi mawala yung lasa. <clears throat> Ito. Ilo. Ah, ang sarap. Ah. Mumukbang tayo ng mais mga katapang. Dalawa na yung naubos ko. Dami pa sa likuran ko ah.